Ayan, magandang tanghali po mga katrabaho. Ito po yung ating recipe ngayon ay pinaupong manok na native, no? Ayan, napakasarap sa pinaupong ano, yung native na manok sa pinaupo. Ayan ang mga ingredient natin ay ayan, uh, ano ba to? Sibuyas, magic sarap, pero mas masarap dito betchin. Mas malasa kasi yun eh. Pag sa ano, sa pinaupong asin. Tapos meron tayong tanglad at saka kalamansi, uh, yan nga, manok. Tapos siyempre hindi mawawalan yung dahon ng saging dahil yan ang nagpapasarap sa pinaupong asin. Nasaan ba yung asin natin? Ito. Ayan, bali ano, iuupo natin siya sa asin mga katrabaho, no? Ayan. Okay, i-video natin. Ayan, bali dalawa. Okay. Dalawa yung gagamitin nating manok mga katrabaho. Yan ang unang gagawin natin. Ito na to. Ayan. At tapos pipinan niya na. Iputok-putok niya yan. Maamoy na kagad yung ano, tanglad, no? Kita natin na pinapasok sa katawan niya, eh amoy na amoy na. Ano una, mamamatay yung pinakaparang lansa ng manok kapag nagluto ka ng pinaupo. Ayan, tol, ayun, pakisuyo yung ano, yung asin natin. Simple lang ang pagluluto ng manok. Tol, abot mo yung ano, kalamansi.
Lagyan natin ng kalamansi sa loob para ano, pampasarap lang. Yung ano pala, yung pang pala yan. Kakasyayasan natin. Kailangan makapal yung ano, yung dahon ng saging, no? So, pasok natin yan. Lagyan natin ng sibuyas, kalamansi.
Bali, sabayan daw po natin ang init ng panahon sa mainit na pinaupong native.
Pagpa, meron akong ano, oh. Tapos yung ano natin, sasalang natin ito. Itong ano, ah, uh, ito yung laman loob, no? Ito. Yan, oh. Laman loob yan, mga katrabaho. Mga ka, ano, kakusina. Meron tayong bagong kasama ngayon, kakusina. Ayan, oh. Kumbaga, ano lang yan. Pinaghalo-halo na ano, yan ang madaling pagluluto. Na pinaupong asin, tapos lagyan lang ng konting asin para hindi masyadong maalat. Kasi ang magpapaano naman dyan, yung pinakaano natin, yung paa, uh, sausawan mamaya, no? Ayan, ipabalot natin siyang mabuti. Bali yung inano ko, ano yan, ah, laman loob, no, ng manok. Tapos, ayan. Tingin pang ano siya.
Ah, lagyan mo dito. Ah. Saan pag ibang bayan? Ayan. Tapos, siga naman natin siya. Ano ba ito? Tubig, oh. Malinis, no?
Mineral doon.
Mineral ba ito?
Yan, mineral.
Lagyan natin ng konting tubig.
Yan.
Di ba ito?
Isasalang na po para maya-maya matikman na yung pinaupong asin.
Pinaupong manok, hindi pinaupong asin.
Pinaupong manok pala.
Ayan.
Yan po, siguro mga after few minutes po siguro pwede na to.
Nakapatay yata.
Yan, mukhang nagsabay pa po yung sili nata, mukhang wala nang laman.
Kailangan yung apoy niya tamang ano lang siya, ganito na, oh, mga katrabaho.
Oh, yeah.
Hindi siya pwedeng sobra ang lakas ng apoy para hindi siya kagad maluto, no? Ayan mga katrabaho. Ay, ayan. Ayan mga katrabaho, tandaan nyo lang yung paano ginawa ni katrabaho yung pinaupong manok sa asin, mga katrabaho. Ayan. Mamaya lalagyan naman natin na sinaklayan manok, no? At pinadapa. Okay, hintayin po natin siguro after mga thirty minuto siya, mag, doon natin siya sisilipin or babalikan Para malaman natin kung maluluto na or ano na siya, tamang lambot na mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, luto na yung ating pinaupong asin mga katrabaho.
Masula ko. Ah. Ah.
Ayan. Ayan ang manok na native natin. Ayun, ano, yung Rhode Island, yung medyo mahal po yan. Kaya masarap yan siguro pag mahal, no?
Wala mo advertising niya kanina.
Ano? Pinaupong asin, ayan, may dahon
Baka sakali, ah.
Apa ni?
ng saging mga katrabaho.
Apaniwala na lang rin.
Okay, kain po tayo, tara. Ayan.